Nakuhanan ng video ng isang fan ang dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na dumalo sa Asia Artist Awards, AAA, 2023 na ginanap sa Philippine Arena nitong Huwebes ika-14 ng Disyembre. Sa video na kuha mula sa celebrity section ng AAA, makikitang nakaakbay pa si Daniel kay Kathryn habang sila ay naglalakad. Ayon sa kumuha ng video na si Ik, matagal na siyang tagahanga ni Bernardo at ng iba pang K-pop groups na dumalo sa nasabing event kaya bumili siya ng tiket para mapanood ang mga idolo. Ibinahagi rin ni Ik ang kanyang kuhang video habang magkasabay namang bumati sa iba pang guests sina Kathryn at Daniel. Naiuwi nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang AAA Fabulous Award mula Asia Artist Awards 2023. Bago ang kanilang pagkikita sa AAA, una nang nagkita ang dalawa sa ABS-CBN Christmas Special nitong Miyerkules. Mapapanood ang kanilang muling pagsasama sa entablado sa darating na Sabado at Linggo sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, at A2Z. Nito lamang ika-30 ng Nobyembre nang ianunsyo nina Bernardo at Padilla mula sa kani-kanilang social media account na nagtapos na ang kanilang 11 taon na pagsasama bilang magkasintahan. Kayo, ano sa tingin nyo ang pagsasama muli ng kathniel? Nagkabalikan na kaya silang muli?